Magandang araw, tayo ngayon ay nasa ikatlong bahagi ng ating leksyon at sa mga sandaling ito, tatalakayin natin ang may pamagat na ang tatlong persona. Ang Diyos ay binubuo ng tatlong persona. Ang doktrina tungkol sa tatlong persona ay isa sa mga dakilang saligan ng Kristyanismo. Marami ang tumatanggi sa pagka-Diyos ni Kristo. Iniisip ng iba na si Jesus lamang ang tanging Diyos. Kung ito ay totoo, nagkaroon ng isang panahon noon na walang Diyos nang si Jesus ay mamatay doon sa krus at namahinga sa libingan hanggang ikatlong araw. Subalit ipinakikilala ng Biblia na laging umiiral ang Diyos. Awit ninety verse two, Ikaw ay Diyos mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Unang, tang- unang tanong, taglay kaya ni Kristo ang mga katangian ng kadyosan? Colosas two verse nine. Sapagkat sa kanya'y naninirahan ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos. Nililiwanag ni Pablo na ang mga kapangyarihan ng pagka-Diyos sa buong kapuspusan nito ay nahayag kay Kristo. Sa mga kapangyarihang ito ay kasama ang karangalan, kamahalan, kapangyarihang lumalang at mag-akma ng sanlibutan, ng lakas sa pag-aalay at pamamahala sa sansinukob. Ang pag-ibig sa pagtubos sa tao, pag-iintindi sa hinaharap upang matustusan ang lahat ng mga pangangailangan ng tao, gayon din ang mga pangangailangan ng lahat ng nilalang. Sapagkat ang lahat ng mga katangiang ito ay na kay Kristo, ang ipinapahiwatig ay mayroong higit kaysa iisang persona sa kadyosan. Ikalawang tanong, ilang magkakaibang persona mayroon sa kadyosan? Mateo twenty-eight verse nineteen. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang talatang ito ay nagsasabi ng tatlong pangalan, sapagkat ang Ama at ang Anak ay di magkauring persona, maring may katwiran din tayong magpalagay na ang Espiritu Santo ay isa ring bukod na persona. Ikatlong tanong, ano ang kaugnayan ng mga kaanib ng kadyosan? Una, ang Diyos Ama, ang Pangulo ng Sansinukob, kasama na ang Diyos Anak. Sinabi ni Jesus, ako'y pupunta sa Ama sapagkat ang Ama ay higit na dakila kaysa akin. Juan fourteen verse twenty-eight. Basahin ang unang Korinto eleven verse three. Ikalwa, si Jesucristo ang walang hanggan, ang bugtong na anak ng Diyos. Basahin ang Mikas five verse two. At ikatlo, ang Espiritu Santo ang ikatlong persona ng kadyosan. Siya ay gumagawang kasang-ayon ng Ama at ng Anak. Basahin ang Genesis one verse two.
Upang maisagawa ang panukala ng kaligtasan at upang matulungan ang tao na lalong maunawaan ang mga isyu na kasangkot, ang mga kaanib ng kadyosan ay kumuha ng kanya-kanyang tungkulin. Ang Diyos Ama ang naglalagay ng kuro-kuro ng kadyosan na may kinalaman sa kasalanan at kaligtasan. Ang Diyos Anak, sapagkat nagkatawang tao na, ay naisagawa na ang pagtubos para sa kasalanan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at nakatayo bilang pangulong kinatawan ng tao sa harapan ng Diyos. Bilang ating kinatawan, tinutulungan niya tayong maunawaan ang Diyos bilang ating Ama. Basahin ang Juan twenty verse seventeen. Ang Diyos Espiritu Santo ay naglalagay ng kaligtasan sa puso ng tao sa pamamagitan ng paghikayat at pagbabago ng kaligtasan na ginawa ng Diyos Anak sa kanyang buhay at tumutubos na kamatayan. Ikaapat na tanong, anong ilan sa mga likas ng kadyosan? Ang Diyos, una ay makapangyarihan sa lahat. Apokalipsis nineteen verse six, Job eleven verse seven. Ikalwa, pambuong lupa. Ikalawang Kronika sixteen verse nine, Zacarias four verse ten. Ikatlo, walang hanggan. Unang Timoteo one verse seventeen, Job twenty-four verse one at thirty-two verse eight. Ikaapat, walang pagbabago. Hebreo six verse seventeen. Ikalima, walang kamatayan. Unang Timoteo one verse seventeen, Awit ten verse sixteen, Daniel seven verse fourteen, Apokalipsis eleven verse seventeen. Ikaanim, pag-ibig. Unang Juan four verse eight. Ikapito, mahabagin. Exodo thirty-four verse six. Ikawalo, matuwid. Deuteronomio thirty-two verse four at Apokalipsis fifteen verse three. At ikawalo, banal. Ezra nine verse fifteen at Nehemias nine, seven hanggang eight. Ikalimang tanong, si Kristo kaya ay kasamang umiiral ng Ama mula pa sa walang hanggan? Basahin ang Juan one verse one hanggang three at verse fourteen. Ikaanim na tanong, ang ikatlo bang kaanib ng kadyosan, ang Espiritu Santo, ay isang persona? Una, siya, isa, siya ay ibang persona tulad ni Jesus, ibang mga alib. Juan fourteen verse sixteen hanggang seventeen. Ikalwa, meron siyang katangian ng persona tulad ng isipan, nagpapatotoo, Roma eight verse sixteen. Ibig, makapipili siya, Unang Korinto twelve verse eleven.
Napipighati, Efeso four verse thirty. Napagsisinungalingan, Mga Gawa five, three hanggang four. At maaring alipustain, Hebreo ten verse twenty-nine. At ikatlo, siya ay kaugnay ng ibang mga kaanib ng kadyosan sa formula ng bautismo at sa basbas ng apostol. Mateo twenty-eight verse twenty at ikalawang Korinto thirteen verse fourteen. Ikapitong tanong, ano ang gawain ng bawat kaanib ng kadyosan kaugnay ng panukala ng kaligtasan? Una, ang gawain ng Ama. Ibigay niya ang kanyang anak, Juan three sixteen. Pinatatawad niya ang kasamaan, Mika seven verse eighteen. Ikalawa, ang gawain ng anak. Si Kristo ay nagliligtas mula sa kasalanan, Mateo one verse twenty-one. Siya ang namamagitan alang-alang sa atin, Unang Juan two verse one at two. At ikatlo, ang gawain ng Espiritu Santo. Kinasihan niya ang mga propeta, Ikalawang Pedro one verse twenty-one. Sinusumbatan niya ang sanlibutan tungkol sa kasalanan, Juan sixteen verse eight, Unang Korinto two verses ten hanggang thirteen. Pumapatnubay siya sa katotohanan, six, Juan sixteen verse thirteen. Inaakay niya ang tao sa pagkahikayat, pinapangyayari ang bagong ka- pagkapanganak, Juan three verses three hanggang eight. Ang tatlong banal na persona ng Kadyosan ay iisang likas sa katutubo at sa layunin. Gayunman, ang Diyos Anak ay kusang ipinasakop ang kanyang sarili sa Ama upang mapasa kanya ang likas ng tao. Bilang ikalawang Adan, Roma five verse fourteen, pinagbayaran na niya ang ating mga kasalanan at tumatayong ating Pangulong kinatawan sa harapan ng Diyos. Nang gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan samantalang ibinibigay sa atin ang kanyang anak, Juan three verse sixteen. Ibinigay niya siyang panghabang panahon. Ang pagpapasakop ng ating banal na tagapagligtas ay magiging walang hanggan. Unang Korinto fifteen, twenty-four hanggang twenty-eight. Bagaman ang ating mga isipang may hangganan ay hindi makaunawa sa walang hanggan, gayunman mayroon tayong sapat na kaalaman tungkol sa Kadyosan upang mailigtas tayo mula sa kasalanan at matiyak sa atin ang isang dako sa kaharian ng Diyos. Sa huling bahagi ng ating leksyon, tatalakayin natin ang may pamagat na bakit nangaral si Jesus sa pamamagitan ng mga talinhaga.